Karera Tips para sa araw ng Linggo, June 16, 2024. Ngayon araw gaganapin ang second leg, Hopeful, tsaka Triple Crown Stakes Race. Race 1, 3-year-old and above maiden race. Distance 1,400 meters na merong 9 entries but 8 in betting option. Start ito ng winner take all, races 1 to 7. Dito sa race 1, pamprimera ko yung entry number 2, Wildcat, sa kay ni AP Asuncion. Last run na segundo yan kay Crown Prince. Gumawa ng 129 sa 1-4. Panigundo ko yung entry number 8, Ginger Cat, sakay ni James Torque. Last run naman na tersero yan. At pantersero ko, sasama ko na rin yung tingin kong babandera na entry number 7, Sound of Silence, sakay ni JRD Ocampo. Kaya dito sa race 1, pamprimera 2, Wildcat, panigundo 8, Ginger Cat, pantersero 7, Sound of Silence. Race 2, 2024, Philracom, 3-year-old locally bred stakes race. Distance 1,800 meters na merong 9 entries but 7 in betting option. Start ito ng first pick 5, races 2 to 6. Dito sa race 2, pamprimera ko yung couple entry na 2 and 2A. The Kiss, sakay ni EA Abrea, at Primavera, sakay ni Patty Dilema. Yan si Primavera ang lamado nakaraan. At pang-apat lang dumating. Nagkaroon lang yan ng konting problema dahil parang ayaw tumakbo sa balya. Sigurado ngayon iingatan na ni Patty yan at sa labas idadaan. At panigundo ko yung entry number 8, Sting, sakay ni Mark Alvarez. Yan naman, may tinakbong maganda yan na tersero kina Ridgers at Batang Cabrera. Tumapos ng 128 sa 1-4. Kaya dito sa race 2, pamprimera 2, Primavera, panigundo 8, Sting. Race 3, 2024, Philracom Hopeful Stakes Race. Distance 1,800 meters na merong 10 entries. Start ito ng second winner take all, races 3 to 9. Dito sa race 3, sisingilin ko na yung entry number 7, Wolf 359, sakay ni Patty Dilema.
Nakaraan sa mile race, sobra nanalo yan. At sa karerang yun, sa loob siya nakapwesto. Ngayon, mas maganda pwesto niya. Kaya dito sa race 3, solo, 7, Wolf 359. Race 4, ang ating main race, 2024 Philracom, second leg Triple Crown. Distance 1,800 meters na merong 9 entries but 7 in betting option. Start ito ng pick 6, races 4 to 9. Dito sa race 4, pamprimera ko yung entry number 7, Batang Manda, sakay ni Patty Dilema. At panigundo ko yung 3, Bea Bell, sakay ni Jay Bernandez. Sigurado magkakaroon ng adjustment ang dalawang yan. At hindi na nila habulin si Worshipful Master sa unahan dahil malakas ang unang tatlong kwartos ni Worshipful Master. Magtsatsaga sila magparemate. Makikita natin kung sino sa kanilang dalawa ang mas may remate. Kaya dito sa race 4, pamprimera 7, Batang Manda. Panigundo 3, Bea Bell. Race 5, Philracom Rating Base Class 5 with 5 points. Split. Distance 1,400 meters na merong 7 entries. Start ito na second pick 5, races 5 to 9. Dito sa race 5, pamprimera ko yung entry number 6, Malibu Bell, sakay ni Tupe Garganta. Tingin ko yan ang babandera at mas malamang makasolo area yan. Panigundo ko yung entry number 7, Vitreous, sakay ni RC Suson. Yan si Vitreous. Merong 129.5 sa 1.4. Kaya may panalo rin yan. Kaya dito sa race 5, pamprimera 6, Malibu Bell. Panigundo 7, Vitreous. Maraming salamat at good luck sa ating mga members. Sina Sir Jonathan Africa, Sir Rolando Fajardo, Sir Daniel Mangana, Sir Jun Songko, at kay Madam Rosalina Serapica. Good luck sa inyo. Race 6, Philracom Rating Base Class 4, 16 to 21, split. Distance 1,400 meters na merong 7 entries but 6 in betting option. Start ito ng pick 4, races 6 to 9. Dito sa race 6, pamprimera ko yung entry number 7, Full Combat Order, sakay ni JB Ponce. Yan si Full Combat Order, maganda panalo nakaraan.
At panigundo ko yung entry number 6, Top Tiger, sakay ni Mark Alvarez. Sa tingin ko pag nakabandera yan, may panalo yan dahil meron yan 113 sa 1-2. Kaya dito sa race 6, pamprimera 7, full combat order. Panigundo 6, Top Tiger. Race 7 na tayo. Philracom Rating Base Class 4, 22 to 27. Distance 1,400 meters na merong 9 entries but 8 in betting option. Start ito ng huling DD1, race 7 to 9. Dito sa race 7, pamprimera ko yung couple entry na 3 and 3A. Mang Nano, sakay ni CB Ardonia. At Chocolate Thunder, sakay ni NI Uy. Yan si Chocolate Thunder, merong 126.5 sa 1.4. Kaya lang medyo hindi yan consistent lately. At panigundo ko yung entry number 9, High Society, sakay ni JT Pabilik. Tingin ko isusunod lang yan si High Society dahil nandyan si Success of Times at Victorious Angel. Kaya dito sa race 7, pamprimera 3, Chocolate Thunder. Panigundo 9, High Society. Last double na tayo, race 8. Philracom Rating Base Class 4, 28 to 33, split. Distance 1,400 meters na merong 7 entries. Dito sa race 8, pamprimera ko yung entry number 4, Batang Cabrera, sakay ni AP Asuncion. Nanalo yan nung June 2. Gumawa ng 126.2 sa 1.4. Panigundo ko yung entry number 6, Basket of Gold, sakay ni J.B. Hernandez. Yan naman, mabigat na grupo na labanan nakaraan. Pero dating merong 126 sa 1.4 yan. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number 5, Marilag, sakay ni JRD Ocampo. Kaya dito sa race 8, pamprimera 4, Batang Cabrera. Panigundo 6, Basket of Gold. Pantersero 5, Marilag. Last race na tayo, race 9. Philracom Rating Base Class 5, 6 to 10 split. Distance 1,400 meters na merong 11 entries but 10 in betting option. Dito sa race 9, pamprimera ko yung entry number 4, Best Shot, sakay ni CB Ardonia. At panigundo ko yung entry number 2, Princess Isabel, sakay ni J. Hernandez. Tingin ko nakakaangat ang dalawang ito.
Yan si Beshat galing sa mataas na rating base yan. Ilang grupo ibinaba niyan. At ito naman si Princess Isabel nakaraan. Mabibigat ang nalabanan. Pang-anim dumating. Kaya dito sa race 9, pampremera 4, Best Shot. Panigundo 2, Princess Isabel. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Sana binasin tayo ngayong araw ng linggo. Good luck!